Atin po munang hugutin mula po sa, ano, maya-maya pa yata, o nagsisimula na ba ando yung misa ngayon doon? O, sa COMELEC. Si COMELEC Chairman George Garcia nasa ating linya. Chairman Garcia, good morning po sa inyo. Muli si Orly Trinidad dito sa D Z B B. Chairman,
Magandang umaga po, Sir Orly, at sa ating po mga kababayan, magandang umaga din po.
na balam ko ba yung inyong uh, pagdalo sa misa ho dyan bilang uh, parang Thanksgiving Mass ho sa COMELEC? Chairman, hindi naman.
Maya-maya pa po yun, maya-maya pa po, Sir Orly, at uh, tama po kayo, yan ay isang pasasalamat para sa maganda at ng pangyayari dito sa naging filing ng Certificates of Candidacy na ginawa din natin yung isang misa bago naman tayo nagsimula bilang paghingi ng tulong at gabay doon sa gagawin natin na filing ng Certificates of Candidacy.
Pakisama na rin po ang aking uh, pag-congratulate po at pasalamat sa uh, inyong mga kasamahan sa COMELEC dahil uh, alam ko itong isang linggong aktibidad eh, parang uh, para ho silang tumakbo ng pitong bundok dahil uh, bukod sa mga pasaway o yung mga <laughs> nalilitong mga nag-file ng C O C, eh maraming uh, mga dapat pala sila. Hindi lang pagtanggap, kanila naging obligasyon eh, pati yung pananatili ng kaayusan at uh, order sa kanilang mga iba't ibang uh, filing centers, uh, Chairman.
Maraming salamat, Sir Orly, pero yan po ay ma-accredit natin sa lahat sa sambayanan. Alam niyo, napakadami ng, napakaganda ng partisipasyon ng mga kandidato, pati na rin po yung mga supporters nila. Na sila rin mismo, inayos naman nila ang kanilang hanay. At the same time, yung sambayanan na kahit paano patuloy na nagdadasal na maging maayos ito. Hindi yung mga nagiging nakakaraan na lang na ganitong panahon pa lang, eh, nagkakapatayan na, nag, uh, nagkakasakitan na, alam niyo.
Parang piyesta na, oh, parang circus. Mm.
Opo, at uh, nangyari, yung Maguindanao Massacre, nangyari yun, filing ng Certificate of Candidacy noong November of ten.
Tama po.
Kaya nakakatuwa itong pangyayari ito. Sana maituloy-tuloy naman natin ito, lalo na tayo nalalapit na sa twenty twenty-five national and local election.
Pero eto ho, uh, speaking of, uh, mantsa pa rin kasi nangyari sa Shariff Aguak sa Maguindanao del Sur, uh, Chairman, at may isang nasawi. Meron ho bang gagawin ditong pagtukoy pa o pag-alam pa kung ang nasabing lugar ay dapat nang isilalim din po sa Special Areas of Concern ng COMELEC, uh, Chairman?
Sir Orly, alam nyo, yung mga lugar na ganyan, therefore, sa pangyayari yan, markadong-markado na sa atin yan. At uh, definitely yan ay, ay kandidatong-kandidato sa area of concern na pwede makonsider ng Commission on Election. Lalo na yung pagde-deploy ng mas, mala, mas malaki na puwersa sa mga lugar. At uh, katulad nga sa expected natin, sabi natin maaaring ang uh, isang tinatawag na pag, pagsimulan ay yung mga ganyang lugar dito sa Bangsamoro. At yun nga po nangyari, kita niyo po yung init lang dahil lang sa hindi tinanggap ang kanyang ang Certificate of Candidacy nung mismo nagpa-file ba naman C O N A, Certificate of Nomination and Acceptance, ni walang Certificate of Candidacy.
Mm-hmm.
Eh paano naman tatanggapin ng local?
Na, na, ulitin, Chairman, ulitin ko lang, naputol ho kayo. Ang ano ho dahilan ba't hindi ho tinanggap yung kanyang C O C?
Ay, wala pong C O C na pinafile eh. Ang pinafile po, Certificate of Nomination and Acceptance, C O N A lamang.
Eh, pang party list yun.
Ibig sabihin, paano nang...
Oh.
Ay, <laughs> hindi, pang, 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 pang uh, kandidato rin naman po. Kaya lang, paano naman tatanggapin ng C O N A kung walang yung Certificate of Candidacy? Yun nga yung mismong uh, basehan kung paano ka magiging uh, aspirant o kandidato. So, hindi po tinanggap.
Mm.
Paglabas na paglabas, eh, yung sinabi na lamang sa mga supporters, eh, tinanggihan daw siya o sila na mag-file ng Certificate of Candidacy. Kaya doon nagsimula yung uh, init ng mga supporters at akala nga ay na-exclude yung kanilang kandidato. Ay yung, tapos ay nagkataon na naandun din yung, kandid- yung mga supporters ng kabilang grupo. Kaya doon nagkaroon ng initan. Paglabas na ng compound, hindi naman doon nangyari sa mismong compound kung saan nangyayari.
Sa labas nga raw po. Mm.
Opo, at uh, nakakalungkot yan. Ang pangyayari lang po ang dumu, nagkaroon ng dungis at bahid sa ating pong filing ng candidacy. At uh, pero kami po ay magpa-file ng mga kaso uh, patungkol sa bagay na yan sapagkat hindi po pwedeng palagpasin na lang na basta na lang po uh, nangyari yan. Pero nakapag-file pa rin po sila ng Certificate of Candidacy, Sir Orly, sapagkat ginawa natin ng paraan na magkaroon ng tinatawag na satellite uh, venue ng filing para kung ayaw nila dito o dito kayo sa lugar na to, para, ka, ka, para kayo ay may pagpipilian kung saan pwedeng mag-file ng C O C.
So, sasampahan nyo ng kaso yung pong uh, nag-file na yon ng uh, C O N A o C O C at mga supporter ho uh, na, nitong uh, taong ito?
Sa pag-aaralan po natin kung sino-sino ang uh, ating pong sasampahan ng kaso sapagkat dapat maintindihan ng lahat, bagamat ang kapangyarihan ng COMELEC ay papasok pa sa Enero, yung tinatawag na election period sa Enero dose, eh doon po sa Omnibus Election Code, meron na po kagad mga paglabag na pwede po makumit ang isang uh, tao kapag ka ito ay uh, filing ng Certificate of Candidacy.
Mm.
So hindi hindi po natin ito palalagpasin sapagkat uh, ibig sabihin eh, nagkaroon nga ng bahid eh, napaka pinapanatili natin napakaayos ang filing ng candidacy.
Mm.
At siyempre, yung threat din sa buhay at uh, ng aming mga local COMELEC, hindi namin papayagan na sila ay mag, mag, uh, mahaharm dito sa mga ganitong klaseng pangyayari.
Pero yun yung ano, nakita ko nga yung bahagi ng video, yung lalo na ho yung may mga nakatambay, naka, nakatayo sa gilid, diba, may mga hawak-hawak palang baril. At uh, nung, nung, nung sumigaw siya na hindi tinanggap, eh doon nagwala eh. Yung ito, pag, hindi lang pag-file ng kaso ang uh, posibleng abutin ng taong yon, ng kandidatong yon, o ng aspirant na yon, kung hindi maaring maging ground ba yun sa tingin ninyo ng pag-disqualify sa kanya bilang uh, kandidato sa twenty twenty-five election?
May posibilidad po, uh, Sir Orly, at uh, yan po, ay, uh, maliban dyan, yung pag-instigate kasi sa mga tao, lalo pat magkar- magkaroon ng kaguluhan, ay yan naman po hindi natin, uh, hindi dapat napapalampas. At nagkataon pa naman, yung isa sa mga filers, Sir Orly, ay may warrant of arrest, existing warrant of arrest, na kung saan uh, binabasahan na nga siya ng Miranda rights.
Oo nga raw po.
Eh. Kung nakikita niyo sa video, binabasahan siya ng Miranda rights ng ating uh, police uh, upang uh, kahit paano madire-diretso na yung pag-aresto. So at least nakita naman ng lahat na maayos naman yung pagtanggap. Kaya lang, yung nga, yung magkaroon ng instigation, tama po kayo, Sir Orly. Uh, lahat ay uh, dapat kung nabadamay, ay dapat idadamay sa mga ganitong klaseng kaso.
Alright. Um, ma- Bato ba ano, ma, ma, mapunta lang tayo dun sa mga proseso ng disqualification na pinag-uusapan natin yung posibleng pagkakadisqualify na yan sa naturang kandidato na sumigaw na hindi tinanggap C O C at nagkaroon ng kaguluhan, nagkabarilan. Yung ilang mga uh, aspirant daw na nakapaloob, yung may, may, uh, alam natin yung ombudsman, meron na rin pong mga naging desisyon sa ilan po sa kanila. Yung pong mga maaring uh, may mga ilang pang mga kaso na hindi lang ho natin nalalaman pa. Paano ho ba ito matutukoy ng uh, COMELEC? Hihintay pa rin po ba ng meron magpa-file ng complaint o ang uh, COMELEC motu proprio, sila ho ang gagawa ng paraan pag uh, nakita nila na meron palang kasong kinakaharap na maaring mag-disqualify sa kanyang kandidatura o sa kanyang C O C, uh, Chairman?
Sir Oli, yung po patungkol muna sa nuisance candidates, yung mga panggulo o yung purpose ay lituhin ang mga kababayan natin.
Mm. Yan po, yan po, yan po. Oh. Mm.
Ayan, pwede po kami magmoto proprio, kami mismo kahit wala magpa-file ng mismong petisyon. Lalo na sa national. Sa local po, mas maganda, iniengganyo ko yung mga ibang kandidato na lehitimo na mag-file po sila ng mga petisyon to declare nuisance yung ilang kandidato sapagkat hindi naman namin kakilala lahat yung mga kandidato sa buong bansa.
Mm-hmm.
Ngayon po, doon naman sa issue ng may perpetual disqualification to hold public office. Napakadami po niyang palang nilabas ng opisina ng Ombudsman na mga incumbent na opisyal na kung saan ay nagawaran sila ng dismissal from the service tapos ay perpetual disqualification to hold public office. Meron po kaming resolusyon, Sir Oli, na sinabi namin na kaagad namin ipapatupad ang desisyon ng opisina ng Ombudsman kahit pa sila ay nakaapila, maliban na lang kung merong temporary restraining order upang pahintuin yung desisyon ng opisina ng Ombudsman. Ibig sabihin, ika-cancel namin ang kanilang candidacy bilang pagtalima sa batas na nagke-create ng opisina ng Ombudsman, yung Republic Act sixty-seven seventy, na nagsasabi na ang desisyon ng opisina ng Ombudsman ay immediately executory although hindi ito final, kahit pa ito'y nakasubject, nakasubject sa appeal o apila sa mas mataas na hukuman. Yun po kasi ang batas, and therefore, bilang pagkilala sa kapangyarihan ng uh, Office of the Ombudsman, ang COMELEC ay dapat ipatupad ito at dapat tumalima kami.
Yung mga nahatulan na ng mga kaso na pasok sa usapin ng moral turpitude issue, kailangan pa ba ng mag, uh, may magfa-file nito na magsusumite ng reklamo o kayo mismo pag pumasok sa inyong tanggapan at oh, meron si Orly pala, may ganitong kaso usapin ng moral turpitude, pwede na hong desisyon po iyon on your own.
Hindi pa po, sir, hindi po, Sir Oli, kakailanganin, sabi ng Section sixty-eight na, uh, po, ng Omnibus Election Code, isang registered voter ang dapat magpa-file ng disqualifikasyon patungkol sa issue na ganyan ng mga moral turpitude.
Kailangan pa rin ng complainant. Mm.
At gusto ko lang din sabihin sa mga kababayan natin, hindi porket ang isang tao ay nasintensyahan, guilty sa isang kasong kriminal, tapos eh, nag-apila. Yun yung kaibahan yung sinasabi ko. Yung isa kasi administratibo, may perpetual disqualification eh.
Mm, tama po.
Ito, kasong kriminal. Halimbawa, sabihin na po natin rape, nakasuhan. Pagkatapos ay nag-apila, habang nakaapila, nakakulong.
Ang sabi po ng korte at sabi rin po ng batas, pwede pang makatakbo yung mga ganyang klaseng personalidad o tao sapagkat hindi pa naman final and executory yung desisyon sa kanila.
Wala pang finality.
Kaya pwede po sila makatakbo pa.
Mm-hmm. Okay. Panghuli na siguro, uh, Chairman, meron pa ba tayong uh, dapat na ipaliwanag at uh, ayusin dito sa pa, nangyari pag-atras ng isa sa mga bahagi ng consortium na inyong kakontrata sa ating mga vote counting machine?
Ah, naghihintay na lang po tayo. Binigyan natin ng sampung araw yung natitirang dalawang joint venture partners na isubmit sa atin yung mismong N F C C. Yun yung uh, commitment dapat ng pangatlong partners. Pero inuulit ko po, Sir Oli, sa sambayanan, huwag po kayong mag-alala sapagkat uh, may mga remedyo sa ating batas. At so far po, nakaka fifty-one percent na po ang delivery sa atin ng lahat ng mga makina.
Mm-mm.
And therefore, ito pong uh, buwan ng Nobyembre, ang commitment nila, lahat ng one hundred ten thousand machines ay madideliver sa atin. Yung pong other peripherals, one hundred percent na po na natanggap ng Commission on Elections. So, konting-konti na lang po yung kanilang uh, commitment sa atin na kinakailangan i-comply sa ating kontrata.
Mm-mm. Nakikita niyo ba dapat na may posibilidad ba? Nakikita niyo ba na pwedeng kasuhan yung nagkaroon ng paglabag na yun na tumatras sa kontrata?
Sa ating pong nilagay na, nilabas na resolution, pinapadetermine po namin sa Law Department ang criminal, civil, and administrative liability.
Ayun. Mm.
Hindi naman basta-basta pwedeng back, back, kaagad kung ikaw ay magbaback out uh, dahil sa, alam niyo, may commitment ka sa mismong uh, sambayanan.
Mm-mm.
Pero at the same time, nakahinga po kami ng malalim dito, Sir Orly, sapagkat yung pagbaback out nila, at least na save yung integridad ng ating pong pahalalan dahil kung tumakbo sila, ay talagang sobrang conflict of interest yan, mapipilitan kaming i-disqualify sila.
Mm-mm. Mm. Alright. Chairman, maraming salamat po muli at sa darating po mga araw, magkakumustahan, magkausap po muli tayo. Salamat po sa inyo at maging sa inyo mga kasamahan sa COMELEC. Thank you po, sir.
Mabuhay po, Sir Orly. Mabuhay po.
COMELEC Chairman George Garcia, mga kapuso, inyo po napakinggan.
Buena.